Guys, hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Hi, kumusta na po kayong lahat? Ito na po mga guys, na-receive ko na ang aking parcel guys. Ito na po. Nag-order po ako ng drone. Ito nga drone, eh, no-order ko mga guys, eh murang-mura lang yan mga guys. Iwan ko ba o kung lumilipad ba ito mga guys. Ang problema karon kay hindi ko marunong mag-assemble nito. Paano ba ito mga guys? Turuan ninyo ako. Hindi ko alam kung paano ito i-assemble. Turuan ninyo ako mga Kawel Vlog. Hi! Panoorin ninyo ang aking video nga ito. Drone ito. In-order ko. Murang-mura lang siya. Kinabaratuhan ni siya mga guys. Eh, naano lang ako. Pang ano daw, sabi ng mga YouTuber ko, pang practice daw. Eh, ngayon, ang problema, kung paano ba ito i-assemble. Kung makita ninyo ang aking video for today's video mga guys, turuan ninyo ako kung paano ba ito assemble. Turuan ninyo ako guys kung paano ba ito i-assemble. Yan. Kita ninyo guys. Yan. Nag-order pa ako. Murang-mura lang ito guys. Pag maka pira na ako sa YT, baka makaano na ako, makabili ako ng mahal-mahal pa sa ganito. Yung ano ba, parang kuan, durable ba. Ito, sabi ng asawa ko, parang laruan daw. Iwan ko lang kung lumilipad ba ito, paano ba ito i-assemble mga guys. Oh, yan. Iwan ko kung matakot naman ako mag-assemble nito. Baka yung mga pakpak nila, baka matagak, mahiwalay sa ano, dito sa kilid. May ano naman sila. Yan. Matakot ako mag-assemble mga guys. Turuan ninyo ako kung makita ninyo ang aking vlog kung paano ba ito. Yan naman, may ano naman. Mga, yung may pakpak pa. Yung may pakpak pa dito. Dito. Yun, ito guys. Parang ato, ano ito, yung dito sa ating kamay. Hawakan natin kung ang drone na lumilipad na. Ito. Paano ba ito guys gagawin? Saan ba ako magpaturo nito? Hindi ko alam.
Yan ang ano. Yan ang lumilipad ba. Ano, umiilaw yun. Yan, umiilaw yan pag mauna siya. Iwan ko kung saan ba to i-on. Hindi ko po alam. Matakot po ako baka mabali eh. Kasi mipis lang yun, ano, pakpak niya. Mipis, mipis sobra. Mipis sobra guys. Iwan ko kung paano ba ito. Eh ano, baka may bakante ako sa sunod na araw. Punta ako sa anak ko. Para naman sila na ang mag-assemble dito. Sila ang na ang mag-ano. Guys, paano ba ito? Yun, itong dalawa naman, yung battery. Parang tatlo ang battery ito, ano, sinasama nila. Parang tatlo guys. Matakot ako guys, baka maano pa ito. Mabasag yung ano, mga ano nila. Ano ba ito guys? Turuan ninyo ako. Eh, napapawis na ako oh. <laughs> Dapat excited ako para ano, mapalipad ko na kung lumilipad ba ito. And ano naman, kaya hindi ako marunong mag-assemble nito. Matakot ako baka masira na yun. Na paano na lang. Gusto ko yan, yung nga ganito. Pag makapira ako sa YouTube, sa YT, bili ako ng mamahalin pa dito. Eh, kasi ito, murang-mura lang yan. Kinabaratuhan guys. Kinabaratuhan. Yan guys. May mga accessories dito, mga ano, pataban. Ito parang tiil ba sa ano, drone. Tiil. Sa ilalim ilagay pag ano sila, mulandig na ba, hindi maano, mabiglang ano, mabusdak. Na ito screw nga cute guys oh. Panghugot ag mga ball. Nya naay charger pataban. Sa Shopee man ni siya guys. In-order ko sa Shopee. Hindi pa ko makaano kung lumilipad ba ito. Hindi pa ito na-assemble. Oh, may accessories ma ano.
Pinagpawisan ako, guys. Palagi na lang ako sumisilip nito. Pero hindi ako marunong mag ano, matakot ako baka masira pa yun. Na, paano na lang. Masirang sira. Saan pa ibutang ani? Ano bang ilagay dito, guys? May butas naman. Yun, may butas. To butas. Ano bang ilagay dito? Paano na ba ito? Na siguro pe battery. Butangan din battery asa. Hindi ko pwede. Ano na ba ito, guys? Hindi naman ako marunong mag ano. Yan guys, turuan ninyo ako pag makita ninyo ang aking vlog na ito. Eh, kasi hindi si marunong, hindi marunong mag ano. Hindi marunong mag-ayos paano ba ito asimbulin para ma-practice ba, ma ano, testing. Unsa ni pag-testing ron nga di man ta kahibaw ani. Di ni matesting. Kasi di alam. Guys, kapag hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe, Well Vlog. Paki-comment naman at like. Comment ninyo, guys. Turuan ninyo kung paano ba ito i-assemble yung mga accessories ng drone, kung paano ba gagawin. Kung makita ninyo ang aking video, ito. Yan guys, oh. Pero ewan ko. Parang laruan lang. Minsan ni, mulupad ba ni siya? Iuli na ni na, guys. Kay murag naglibog ko.
Naglibog si naglibog. Kung mulipad ba? Kay murag di. Mga naman ni nasud, guys. Ganda nasud. Hindi lang ni maigo. Wala plaster, guys. Iuli na ni na, guys, kay useless ra man ni pagkunaha. Di ko kay mo assemble na iyang bag. Ito po ang nilagyan niya. Yung pack bag. Ilagay sa karton. Uli na ko na lang ito, guys, kasi hindi po ako marunong mag assemble. Matakot ako baka masira na yun. Mga buwag ng mga pako. Thank you for watching, guys. Hi! <laughs> Hi, hello! Hi mga sisi, kumusta naman kayo dyan sa ibang bansa? Hindi ko naman kayo maisa-isa. Eh, kasi malimutan ko na yung mga pangalan nila. Eh, pasensya na kayo. Ano lang ako mag-live. Eh kasi mga guys, wala po akong wifi dito. Nakadita lang ako. Luoy in town si Bisdak, guys. Hindi palagi naka-live. Kasi dita-dita lang pong makalod mag-live. Hindi ka panood sa mga ano na mag-live. Minsan lang kapag may load. Kawawa naman dito, guys, wala po akong wifi.
Walang wifi. Kailan pa kaya ako maka-wifi? Thank you for watching. I love you very much.